Na unta ta. Manghinaot unta ta nga moapil na pud unta tong uban, moanhi na diri, mag-aktibo na ta. Ay, karon ba yang kuan karong Agosto? Agosto. Kinsay na kay kumpirmahanan kol? Og kinsay kunay kuan kay Arka Fiesta man karong Agosto diha sa kuan ang iheld diha sa simbahan diha sa Shanib.
Wala man daw, puro naman ay kumpirmahan na. Karong
Arka Fiesta karong Agosto, murag pirmirong kuan man na.
wa naman puro naman kumpirmahan.
Og kinsa daw naay magpakumpirma, magpahibalo didto ni kuan ni Oliva kay aron makakuha og clearance.
Wa na si Inday si Kim si Charlie ang mga dawat.
Gwapo na na.
Kinsay wala nimo, ikaw lay nagkuan na ka lay, nag-ingon na si mama nimo Gisa didto aw nagkuha na ka clearance.
Ambot lang.
Hapit na ba yo? Sunod semana kuan na, taman ra ba?
Kuan mo kanang way kumpirma gamiton na ba kaya ko na yan.
Oh.
Mientras naras doon.
Oh, naa ra man diha.
Bisa no maadto na pong laing lugar magamit na.
Lagi.
Ambot lang.
Ug nagminyo na di mutakod na kayo.
Kay diha ra man karong para Arka Fiesta.
Oh, sa Sanib.
Oh, diha sa Shanib ang i-held, diha amoy ang host ang sa Shanib sa Arka Fiesta.
Na
Kuan man nakakapilya ta na pila na sa papa.
kung na eskwela, graduate na.
Kita natin.
Ha?
Apil kita na.
Apil man ta Libangon, kapilya sa Libangon. Apil og kuan og magpa
Aganding ko.
Hmm?
kuan lagi ka pa kumpirma ka. Kuan dito.
Gamit na lang.
Naman gali tay pila to atong amuton gali ana. Bing, naman to lista. Ag sa Arka Fiesta.
111.
111 dito amuton deadline ana kuan karong July 30 ang deadline para na sa Arka Fiesta. Wa kada tulda man na 111 ang kada tulda bayron ang amuton.
Ikaw te, magpakumpirma mga ka te. Bitaw. Mukuan ka.
Lagi.
Kuan July. Hapit na mo graduate ka na.
Lagi lay. Kaduol ra kayo ana. Kay lista na gilista na magud ni kuan. Ni giingnan naman to nako si Ya Oliva.
Ako'y maninoy.
Na asa pa ka ana na kuan na instant na nanay Maninoy.
Ano maninoy nimo?
Nanay Maninoy daan.
Oh, maninoy.
Wa kag kuan.
Napa sa Uncle Dodo, oh.
Dodo, maninoy lang ni.
Ninoy po na.
Daw sa lang, sara.
Human na ka kumpirma.
Sara man guna.
Kay samo kay
Wala, wala niya bara.
Samo kay nang dagan kay ninoy.
nang kay maninoy. Dahang pakanunon.
Nangutana pa ko ninyo ag sa miagi kap
Daw kanunon.
Ga.
ikatulo na ba din akong kuan niya ingon ko kinsa to'y magpakumpirma, ingon si July ra.
Gaingon ba ya ko nimo nga?
Ay na ko mama ina dito pa apil dito.
Gaingon ba Ingon ba ya ko nimo nga Magawa na kay ko.
Des maros murag daghan po na diha.
Wala ba ya
Daha magpakumpirma ko.
Sige man daw kay aw.
Kaduha na rin ko pakumpirma.
Ah, wala day.
Dili kanang kumpirmahan.
Magpirmahan na lagi.
Ha?
Ana.
Magpakumpirma na ko.
Kaya mga
Mama daghan gud biya.
O man na ka sa una?
estudyante,
Sa
ha?
Kuan dapitan.
Nga, amo mo ang kuan, certificate.
Ingon ka wala pa ka.
Unya na ma ang card nimo ato, haman nimo card.
Wala naman ka.
Na may card nimo na.
Oh, pangalawat mo dito na. Pangalawat mo.
<laughs>
<laughs> Di naman eh, naman kay
Card man na ipangkita mo dito.
Abi nimo nang pagkumpirma ka may gani kay dara na sa nib, walay obispo.
kuan na ana certificate. Lagi.
Wala na.
Oh, wala.
Sa oh, sa una magkalawat pa ka sa kuan.
Ako sa kami sa una. Des Polanco.
Naa may pari ana kay naa may magmisa.
Naay pare lagi. Kaya sa Polanco,
Kamo di mo magpa-kumpirma? Mo naman na sila.
Yung manang ta.
upat bitaw,
Mo na day mo. Ako ang alawat mo.
Jing, ikaw Jinky, wa pa man dagway.
upat bitaw ka pare.
Ambot. Bunyag ra man dugay ning
Ang katong ag sa eskwelahan unsa man to inyong gi kuan bunyag ra to imo sa eskwelahan?
ay o bunyag ra dito to si Jinky.
Bunyag, wala ni kumpirma dagway.
Walay kumpirma.
Ambot na kumpirma.
Na.
Kanang pagpanguros, kanang pagpangadyi.
Bunyag ra to.
Si July ra ba to akong giingon didto niya Oliva. Gaw giingnan ba to mama nimo?
Kumpirma kuan.
Murag nagkuha, umbot nagkuha bag clearance mo, murag
Nagkuha naman dagway si mama nimo. Ingna si mama nimo lagi.
Pero kung mangumpisal ka,
Pangutana ko.
Hapit na ra ba?
ayaw gihurot tanan imong sala. Kay daghan kay ka pangadyo na na.
Kay na.
Dili hotdog no.
Dili gid to.
No, gamay ra ito kan.
Ay, man anak man ako.
Gitudloan ko kuni.
Ako hindi ko
Gikatara sa unang buhi pa to. Isa gihurot do, kuno man pila raman. Kanang nahibaw nimong pangadyi, iko dili gamay
nangawat og singko.
Nanga singko, bitaw doon.
unsi ano man. Kanang pagpangadyi sayo.
Uy, pa niya may kusog nangawat ko. Wala isa.
Nangawat 5.
Patlo ka pare ito.
Singko.
Wala ko sa obispo.
Iya ko nung sala, nangawat siya 5.
Kay pungkod man.
Ikaw?
Nangawat singko daw
Diri ko dapit sa wala.
Nakuha 5 patak kita ka mama nimo.
Daghan itong jubi.
Waray na sala.
Dahil
Iya ko nung sala dahil liya nanguha siya 5 sa pitaka siyang mama.
Ah, tug-an ko sa akong sala.
ah
Yang gitug imong gitugan sa pare. Oh, very good.
Anak man nga
Na.
Pulo ra ka sala.
ituban daw ang sala tanan isal gikuan daw tanan ang sala.
Eh,
Ingon ko nga tubag-tubag ko sa akong ginikanan dili ko buga.
pulo ra po ka pangadyi.
Gamay ra, no?
Sabi
Gamay ra pulo. Ama namo ra gud og
medyo na din ka.
Nang inana, kanang mga
Himaya ka Maria.
Dili ko dayon mo luwad din ka.
awat.
kuan man daw itong kuan kumpisal mo guro tong
Adunay isa mito ako.
Kumpisal man na imo ang gikuanan Liya. Ag sa diya sa simba, ag diya sa eskwelahan.
pero
Ag sa
Oh,
kumpirma.
Marso man to.
kumpisal. Awatan, kumpisal.
Kumpisal man tog bunyag.
Oh.
Imagine no gibunyagan man ka didto.
Oo.
Wala man to'y kumpirma.
Walay kumpirma.
Wala to'y kumpirma.
May seminar.
Kumpisal ra man tog bunyag ag diha sa simbahan ag sa Marso.
Kumpisal ra. May seminar pa natin.
Na, magkumpirma mo.
Human naman sila, wala naman sila ka, kuan na gud. Wala naman to sila mga bata. Wala naman to sila nabunyagan.
Kami ba og pananglitan og magpa-confirma.
Wala naman pa seminar.
Murag kana karon kumpirma wala na seminar.
Paggali to mag-inquire ni Oliva. Murag pasimbilit na.
May lang.
Gana ang pare bitaw
Kaya naman pare.
Pare naman gud ko'y
karon kay ganahan inigalig mag kuan ka nang mag kadiba naman tay kada bulan nga kuan misa, mangutana siya og kinsay magpabunyag.
Isa. Oo.
Oh, kay mobunyag baya siya. Mubunyag man siya og kuan ka na sa schedule nato inig binulan nga misa sa ato ang kapilya diha sa Libangon.
Bunyag kasal gani siya. Pero si sayon di naman kasal.
Kay naman mana mo na to atong amoton Arca Fiesta 111 ato ang tulda kada tulda man na.
Tolda ra. Katigom na daw tana.
Naana.
Nada.
Naana.
<laughs> Katigom na salad na na.
Ay na naman di ay.
Ag una 42 na man ini.
Dagkoon lang naghalad aron ma.
Wala naangkol.
Wala na kay ang akong nadawat nga halad kanira.
Ag unang halad na to nani ang naa naman to kinsa to gi kuan ani.
Hmm?
Ag si tatay.
Kinsay gadala oy nani angkol.
Na nako dai.
Oh.
O ag katong 42.
Ag una.
Ah, oo.
Ag sa May 25.
Ako na ipaw si Bia na maghawid na na.
Oh, nadi ihatag na nabiya.
40 pila, 42.
Oh, 42. Ag sa miagi al permiro jud nang kuan na to.
Tagaan na lang niya.
Then ag sa miagi pod kay 45 di na 80 kapin na gamay.
Oh, nadi ah.
Gamay lang.
Sige, padayon ta.
Pila na lang ka kuan.
Padayon na ta. Man naman atong kalambuan. Palihog manindog. Si Jesus miingon, pangayo ug ikaw pagahatagan, pangita ug imong makaplagan, panuktok ug pagaablihan ang pultahan alang kanimo. Puno sa pagsalig, mudangop kita sa atong Amahan alang sa atong mga panginahanglan. Ug sa matag pangamuyo kita moingon, Mahigugmaong Amahan, dungga kami.
Dungga kami.
Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Severo, ug sa atong mga obispo ug sa mga pari, ilabi na kang Padre Christopher Lawrence Barquez, nga atong Padre Kura, nga sa kanunay lamdagan ug lig-unon sila sa Espiritu Santo diha sa paggiya kanato sa dalan sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugma.
Mahigugmaong Amahan, dungga kami.
Amahan, dungga.
Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod ug sa atong barangay, nga unta linamdagan sa Espiritu Santo sa kanunay silang magtan-aw sa kaayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabus natong kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo.
Mahigugmaong Amahan, dungga kami.
Amahan, dungga.
Alang kanatong mga laiko nga mga disipulong misyonero ni Kristo, nga unta ang diwang sinuduhanon o pagkuyog og lakaw uban ni Jesus magdilaab diha sa atong kasing-kasing sama sa duha ka tinun-an didto sa dalan sa Emmaus, aron malipayon ug makugihon kitang muduaw Ug mangumusta, makighinabi ug maminaw sa atong mga kaigsuonan nga nalayo sa simbahan ug sa pagtuo nabugnaw na. Magampo kita sa Ginoo.
Mahigugmaong Amahan, dungga kami.
Alang sa mga naulipon sa bisyo ug sa mga buhat nga dautan, nga unta makita nila ang kadaot nga dala niini dili lamang sa ilang kaugalingon kundili lakip na usab sa uban, aron sila maghinulsol, mobiya niini, modangop sa Dios ug magbag-o. Magampo kita sa Ginoo.
Mahigugmaong Amahan, dungga kami.